So you have to get back here in the Philippines so we can ride together again.
Yeah.
Yeah? Chinese.
Nisanya, arigato! <laughs>
Hey, good morning mga boss. Labas tayo ngayon, Lunes. Lunes tayo ngayon. Walang pasok, kaya lalabas tayo. Hindi tayo nakalabas nung mga nakarang araw. May J S from Sibing. Tapos may ginagawa din ako. Kaya yun, may dalawa tayo, may dalawa tayong bagong kasama dito. Hindi ko kilala. Sigurado ma medyo mahirapang humabol to dahil naka M T B sila. Bumanat si Dane, no? Lakas. Loko na batang to, walang dalang tubig. Eh, sixty kilometers to eh. Talaga naman. Ah, kawawa siya dyan pag walang tubig. So, binigay muna natin yung tubig natin. Kasi medyo hydrated pa naman tayo. Eh, mapa.
Ba, daya to sa ahon no, madaya na bigla tumitira.
Ang ganda nito.
Diyos dito, muntik na ako kumalas sa ahon. Ayun. <laughs>
Si Jomel na malaspag.
Paano rin, paano?
<laughs> Nalaspag siya.
Paano na, agad na lang, sandal.
Nagkalaspagan mga boss. Pero ano, ano, mabagal naman. Kaso lang, mabilis. Mabagal. Hindi, mabagal naman siya. Tama lang kasi may mga bata. Yun nga lang, medyo intense ng konti. At nagtutulak tayo mga boss. Kawawa yung bata pagka iniwan. Ayan, first time namin pumunta dito sa carousel ng Cabagan. Ang ganda pala dito, may ano sila playground. May mga carousel. Merong ito slides. Meron ding ano, eh, merry-go-round bang tawag sa ganyan? Naglalaro na naman siya. Oh, ang dumi na lang ano mo dyan, pet mo. Oh.
Doon tayo sa split. Split in half.
Asan tayo? Dito, dito, dito. Doon no.
Dito, dito.
Doon no.
Saan doon sa kabila? Dito ka sa kabila, ako dito.
Basta tayo mamaya doon.
Saan ka? Right ako. Girls always ride.
Yeah, yes.
<laughs> Gar. Uy! Aray ko!
Aray ko, sakit. Puta. Tumuntog.
<laughs> Okay.
Bob.
Okay lang yan guys. Safe kami. Naka-helmet po kami guys.
Thank you, thank you.
Dito naman.
Hindi na tayo.
Dito, andun yung mga bata. Sila yung, sila yung nonchalant.
Uy!
Tayo na mga malalaki.
Ito.
Tayo yung O A. <laughs> Mga nonchalant kayo ah.
Gusto ako, kuya niyo ko.
Paano to oh?
Lang, may paglaro pa ako.
Hindi kaya tayo ma-stuck dito?
Ha?
Nakakatakot yung claustrophobia ko.
Sabay, sabay.
Ah, game!
Bahala ka dyan, basta nakalusot na ako.
Ay, ikaw muna. Whee! Dito tayo, guys. Aray ko. <laughs> Tignan mo sila yung mga bata, mga nonchalant kayo.
Bata, halika kayo.
<laughs> Mga nonchalant kayo ah. Kami ay mga O A. Ah, dito tayo. Gusto ko dito. Huh. Pangit dito. Whee! Aray ko. <laughs> Nakakahiya. It's so embarrassing. <laughs> Nakaka-embarrass naman di. Aray ko. <laughs> Ayan guys. Kami lang nag-e-enjoy. Mga matatanda.
Kaya nga eh.
Mga matatanda kami.
Guys, ayaw sumali nito ang mga bata oh. Mas matanda kami pero kami yung naglalaro.
<laughs> Mga bata, mga nonchalant sila yung
Guys, ano masasabi nyo? Ah, ano masasabi nyo sa ano, sa, sa karera kanina? Ay, sa pacing lang pala. <laughs> Ito nga, oy.
mga nonchalant. LASPAG.
Ay, iwan. Oy, sana boy magnet, sa likod lang. <laughs>
Ala, gusto ko pa maglaro. Wala na kasing malaro dito. Ayun, ano yun?
Ha?
Ito? Pwede na? Ganun natin.
Oy, wag, oy, bawal, Bing, bawal, bawal, bawal yan, akyatin.
<laughs>
Bahala dyan, mapagalitan tayo pag inakyat nyo.
Uy, ang ganda kaya dito. Bakit di natin na-open?
Hi guys, nasa Cabagan Square Park nga, pa nga pala kami.
Ay, ang ganda to. Di pa nila na-open to. Di ko pa nakikita.
We are here in Cabagan Square Park.
We're here in Cabagan City.
Hindi, Kabag.
Picture nga tayo dito, oh.
Sure.
Na, na, Nagaba.
Ah?
I love Nagaba.
Eh, bike check.
Wala na. Uwi na yan.
Eh, bike check bago, ano, bago isoli.
Ibabalik na namin yan, guys. Goodbye, Gios.
Eh, siyempre, dapat yung sa akin din. I love Cabagan. Ang init, guys. Sobrang init, para kaming piniprito.
O A.
<laughs>
<laughs> Weirdo. Ay, ang sakit ng paa ko dun sa slide. Naipit siya.
Ling.
So, so
Ling, miss, miss, what do you do for a living?
I am a C E O.
See, ano, <laughs> ano meaning?
C E O. Mm, Captain America. <laughs>
Yay!
C A C E O. Ay, wala, wala akong maano. Captain America.
Captain America.
<laughs> Ayan guys.
Captain na Bing.
Oh my God, ang sakit.
Bing, masakit na Bing.
Why?
Picture na lang tayo.
Ayun, tapos na yung ride namin. Tanungin natin tong <laughs> dalawa. Kumusta sila? Ano Beng, kumusta yung mga tong dalawa?
Hi, sir.
Kumusta tong dalawa? Kumusta yung mga dalawa?
Okay lang kami, sir.
Eh, itong dalawa kasama natin.
May mga nalaspag kami kasama, di ba, Bing? <laughs> Oy. Budol. Guys, so ito yung budol.
Hey, no. The last pag one.
Jesus, Jesus, tumitira ka nga sa ahon eh. <laughs>
No, guys, don't believe her.
Her.
Don't, <laughs> hey, him.
<laughs>
Don't believe her because him because he don't tell truths.
Guys, yan. Yan pagmumukhang yan, budol yan.
She is lying.
<laughs> Tinetake advantage yung ano, mahabang trangko. <laughs>
Hey, you're saying false information, huh?
No, I wasn't saying anything false. Ay.
She is lying, guys.
Sayang, wala na si ano, si Sir Kano. Sayang, wala yung ano.
She is lying.
Wala na si Sir Alex. Sayang guys, wala na yung manghihila sa amin.
Ano, mag-ingat ka, sir. Ay, Sir, Sir Alex, take care there in the States. When, when you go back here, please souvenir us.
Ay.
Please give us the souvenir of snow. <laughs>
Kapal. <laughs> Souvenir of snow.
Kausapin ko pa si Sir Alex.
Oh. Ay.
Hello, Sir Alex. Hope you're doing well there in Hope you're doing well there in States. Advance happy birthday and take care always. Um, we'll, we'll make July yata.
Kailan ba yung ano birthday niya? July? Ah, baho.
We'll make sure we'll make sure that when you get here in the Philippines, we'll we'll get we'll get yeah, we'll ride together again and we'll we'll stronger.
We will ride together again, sir.
We'll we'll make ourselves stronger and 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 fast.
We'll make ourselves stronger to catch up with you.
Yeah. We're we're looking forward for more rides together.
And English, sir.
Hope you're doing well there, sir. Mm, thank you for the for the gifts and and sponsors.
Video pic.
Ay, thank you for the gifts, sir. We really appreciate it. We touch you touch our heart, soul, mind, and and bikes. Yes. And passion. Yes. And and oh, wala na akong sabi.
Bing.
I don't have to say anything.
Sir, Maita. Sir, you have to get back here in the Philippines so we can ride together again.
Yeah.
Yeah, Chinese
Nichanya, arigato! <laughs>